Camshaft ng Barako, mayroong ano yan, may parang bulitas na lumalabas, ano, o, gumagalaw. Yan po yung nagpapalambot pag nagki-kick kayo. Lumambot yung pressure niya, ito po yun. Ito. Pag sira na po yan, pudpod, may posibilidad po na ano, matigas padyakan. Pag hindi naman sira yan, o kaya itong rocker arm, pudpod na yung pinakapaa niya. Kasi dito tumatama po yan. Pag napudpod po yan, tigas padyakan. Pag ganun po, ipacheck nyo na. Huwag nyo na pang antayin na mawasak yung ilalim. Kasi pag matigas padyakan, minsan na nawawasak yung sa kickstarter. Idle gear, kickstarter gear, saka pinion gear na clutch housing. Mas malaki pa magagastos yun. Isa dito po. Loob nito nadudumihan. Ito lang, hindi na pumapasok yung lubrication ng langis kasi dito po pumapasok yung langis. Oh. Pag hindi na po pinasok yan, matigas na po padyakan, hindi na rin gumagalaw ito. Naka-steady na lang minsan. Kaya minsan pagbukas mo sa gilid, sa timing chain, yung wheel drum niya, nakabuka na ng ganun. Ito po. Pag hindi na po naglaro yung gitna, ito nakabuka na lang, naka-steady na. Sa ganun. Kaya hindi na siya lumalabas yung pinaka bulitas na, kaya matigas padyakan. Yung po ang sumisira sa kickstarter, idle gear, pag matigas padyakan. Minsan kasi, yung ibang driver, akala nila normal lang, sisipahin ng todo, hindi nila alam na marami palang sisirain dahil lang dito. O kaya dahil dito, sa rocker arm.